Huli.
Huli.
Hindi, nandiyan pa.
Ayan. Yun, sarap.
Yun. Yun. Karpa. Aray ko.
Video mo.
Tabi ka dyan.
Oh. Ay, di ba? Sayang, di ba yung itlog ng mamaga-maga?
Ayan, karpa oh. Masa. Naku, betlog pala yung nahuli. Ayun, huli. Hey. Hey, what's up? Sa vlog. Alright. Hi. Stop. <laughs> What's up? Maganda. Gamitin natin yung nakaraan, no? Hey, huli na kayo. At buddy, nakaisa na tayo, no? Isang bidbid na tayo. So, nahabol natin. Ayun, buddy, huli. Alright. Ay, balita. Ito, yung tanggal yung kaluskis, oh, mga buddy, oh. Ang laki pa naman, oh. Ang kalangasang, ano? One down. Alright. Ah, asawa ko. <laughs> Pwede na ako magpahinga. <laughs> Tapos yung baklas ko, siguro mga nasa 10. Mga buddy, nag-set up na ako uli ng panibago. Gamit ko naman tong isang rod.
Wala. Zero.
Alright, <laughs> zero na.
Maghintay kasi.
Yung isa napakalaki, grabe. Fish on. Uy, butete. Ay. Ayan. Oh, basta kaya mo.
Ano, galing ko na iba?
Hindi. Nandyan lang yung mga bidbid eh. Kami? Anim.
Anim? Puro bidbid?
Oo. Tayo isa, kaya medyo pahinga-pahinga, mababayabas tayo, muna natin siya. <laughs> Namin. <laughs> Sari-sari. Nabidbid na tayo mga buddy, oh. Ah, akala ko nakawala na kasi nalaglag. Ah. Yan, tawakat.
Hi, hi, hi! Alright! Sarap siguro sa gitna. Lalaki siguro ron. Hi. Hey, what's up sa vlog? Alright. Hi. Hey, what's up? <laughs> What's up, mga geng-geng? So, ayun mga buddy, nandito na tayo sa spot ng Santa Lucia. So, binalikan natin yung pwesto. Maganda, walang nagka-casting kahit linggo. Ayan, oh.
Tayo ano?
Dito lang tayo, pwesto tayo dito sa kabila. Tapos dun tayo pumesto, oh.
Ang ganun sa kanila mo.
Oh. So, ayan. Ayan sila kuya. Kuya! Set up muna tayo para makapag-cast tayo. Maganda yung ano natin, wala tayong ingay. Makakahuli tayo for sure. Sigurado ako. Ha? Alam ko nakakaramdam ako kahit isa o dalawa makakahuli ako. Lalo pag init. Right.
Ano ba? Sinusukat pa no?
Hindi, para makita mo kung paling, pumaling, o paling yung may-ari. <laughs> Hi, te.
Hi.
Ate kong maganda. B, asawa kong maganda.
Agang vlog niya.
Pansinin mo naman ako.
Aga vlog.
Oh, ang sungit mo naman.
Kasi tinuyo ito kasi.
Ate Yoyo.
Ito kasi.
<laughs> Dito lang sa taas.
Ano, paano agad yan?
Ha? Ha?
Bango. Bango? Ba yan?
Bulig, pwede rin. Sinasagpang din ng bulig yan.
Hindi, yung artificial bulig.
Yung pampalaka, meron.
Yung bilog, yung na ano, pasunod sa atin. Na,
So, ito gamitin natin yung nakaraan, no? Malakas to eh. Malakas mang asar.
kakain ba ito ng ano?
Hmm?
Yung, tawag ito? Yung hinuhuli yung isda.
Bidbid.
Oo.
Oo, oh, pwede yan. Huli na? Wala pa. Ang dami mo nililiman. Lalat ng tilapia, oh. Dito tayo mag first cast. Nandyan lang yung mga bidbid eh. Sinasabi talaga nung ano ko.
Ayan. Strike. Ate yung buddy, may kagat. Huliin natin to. May kagat ng bidbid. Strike tayo isa. Strike tayo mga buddy. Kasi akala nila maliit na ano, nababa na sila eh. Pero doon kanina, wala, sayang, laki. Pinutulan sila tali.
Sabi ko nila, Bidbid.
Hindi oh. Bulate.
Ah, wala. Oh, kumakain. Di pa nang gusto yun.
Ayun, buddy, huli. Oh, ta. Oh, tsa. Meron maliliit, nakita mo? Pangalawa na yon. M. Pangalawa na. Nakita nyo ba, buddy? Sana nakita nyo. Pangalawa na yon. Palubugin lang natin siya ng konti. Mga 3 seconds. Sabay natin pitik-pitikin ng konti. Alright. Ayos, setup. Andito na yung bidbid. Hindi lang tumatama.
Hindi kita, bibigla na lang eh.
Meron talagang malaki. Ano ba yan? Boss, agasan ba yan?
Kaya na isda yan.
Huwag titigilan. Palubugin mo, palubugin mo. Yan. Huwag mo titigilan. Pagka ganun galit, bilisan mo yung lalo, bilisan mo lalo. Lakas ng umagay, baklas lang oh, kay kuya.
Ayun.
Ang ganda nga yung lure mo, kitang kita ah. Parang bulag sa lure ko ngayon ah. May strike kaso hindi ko mapakagat. Sige, testing. Putol.
Hindi maganda yung taas niyo.
Putulin mo na yung ano, hindi, gasgas na. Oh, eh okay lang yun, sige. Mamaya, papalit ako ng last 5 cast. Sila oh. Bubulati sila.
Parang ang duyan natin ito eh. Hindi ba parang ang duyan natin malapit sa katotohanan eh.
Ha? Ay, si Mia. Ayun pala.
Ayun oh.
Ayun pala yung asawa ko. Ano, Bi? Anong ginagawa mo, Bi? Nagis malayo?
Hindi, kumakain dito.
<laughs> Balita. Fishing na. Palit na ako, mga buddy. Ang ginamit ko na yung kulay dilaw. Para mas makita nila. Buddy, huli na. Puta, nandito lang sa harap. Inangat ko na eh. Ha? Oo. Tanga na, inaahon ko siya kaagad eh. Mga buddy, naahon ko. Oh. Tapos nandito, ay, tanggal yung kaliskis oh, mga buddy oh. Ang laki pa naman oh. Puro kaliskis oh. Hindi ko na video, nandito lang oh. Pag-ahon ko, inangat ko na kaagad. Shemas. Punyemas talaga. Ha? Sayang, Mel. No? Sayang. Bagay, okay lang. Kundi para sa'yo. Hindi para sa'yo. Ako nakaalis na.
Ayun. Ayun. Ah, dito nito. Badakmay na.
Tanggal lang asang nito eh.
Oh, tang ano na, dinakma lang.
Hindi, ito yung nahuli ko. Ayan oh. One down. Alright. Meron na tayong, ano, pang picture. Akala ko nakawala na siya. Angat mo. Nakabidbid na tayo mga buddy oh. One down. <laughs> Akala ko nakawala na kasi nalaglag. Dali natin siya. Naka-open? Sige, open.
Ha? Ano mo ako?
Ayan oh. Alright, nakaisa na tayo. Ito ang nilalagay, no?
Yan na lang yun. Ay, gilid. Stop ko na ah.
Stop mo na. So ayun mga buddy, nakaisa na tayo, no? Isang bidbid na tayo. So nahabol natin. Kala ko kasi kanina nalaglag. Nalaglag siya doon, buti, kamo, hindi pa siya nakakatagos, nasiksik lang din siya sa gilid. Kaya nakakuha ko rin siya. Hindi ko na siya na-video kasi nandiyan ko lang nahuli, inangat ko lang kaagad. Ah, asawa ko. <laughs> Ano kuya? Sayang yung mabol din sa'yo kuya kanina, no?
Lalagyan mo siya ng konti pitik-pitik.
Inisip ko lang yung ulo ni KM. Baka tamaan eh.
Lalagyan mo siya ng pitik-pitik, B, konti.
Pipitikin pa kayo.
Ayun. Ayos na tayo. Okay na, pwede na ako magpahinga. <laughs> Pwede na ako magpahinga. <laughs>
Okay.
Habol yan. Ah, ito lure oh. Oh, palit kayo.
Ano nga, meron niya ako. For today's winner.
Binasa na yung lure ko. Amo na natin maglibang ang asawa ko. <laughs> Pitik-pitik lang, bi. Ganun-ganun mo siya, oh. Yan, yan. Para naglalaro-laro siya. Yung rod lang hawakan mo.
Next, nakapasok ka na doon. Sa loob ko.
Di pa.
Yung maganda eh, kaso ang huli yata doon ano eh.
Ha?
Hulihin doon mga Taiwan.
Taiwan?
Oo.
Oh, maganda. Sa loob.
Doon, ilog, ilog.
Oh, maganda.
Kain eh, ano.
Nakaraan, dami ko inuli dito. Mga lima siguro.
Ako nga daw, eh, sabi nga nila, eh, maganda dyan, ano.
Tapos yung baklas ko, siguro mga nasa 10.
Ang dami.
Yung isa napakalaki, grabe siguro. Sino ko? Mga nasa, ano, 3 kilo. Ang ganda sa gitna, oh. Ah, layo ng sirit niya. Kaso, inopin ko yung, ano ko, ha?
Maganda to kung di lubog. Kung di lubog doon, doon mo nga maganda.
Oo, maganda sana pumunta ron. Gusto ko sana pumunta ron. Na-target ko kasi bidbid niya yun. Eh, sabi ko subukan nila kaya nagbilihan sila mga gamit.
Pwede, ang dami, lima ata yung sakit yun.
<laughs> Nagbilihan sila ng gamit. So,
Pang ano may lure mo?
pangalur. Ay gusto ko sana magpalaka, magbulit, toman. Eh kaso, bulabog eh. So ayan. So mga buddy, nakahuli na tayo isa. Kaya medyo pahinga-pahinga, mababayabas tayo. Muna natin sila. <laughs> Kasi pag nakadalawa ako, mainggit na sila. <laughs> Kaya isa-isa lang muna mamaya na ako ulit, pahinga. Ginagamit ko na asawa ko yung rod ko eh. Lapitan mo yung lure para hindi pumitik. Nag-set up na ako uli ng panibago. Gamit ko naman tong isang rod. Binitawan ng asawa ko eh. Naiinip, nagtitilapia siya. Ngayon, ito naman ang gagamitin nating lure. Kahit anong lure naman, umahabol. Ha? Dito muna tayo, laki na nandito eh. Ano ko lang to, makahuli pa ako isa.
Bakit kasi?
Nakagat. Pumasok ron, laki oh. Ba't ka pumasok dyan?
Tanga mo.
Napakatanga mo, dito ko lang sa...
Kunin natin yan.
Hayop ka. Salubugin natin konti mga buddy. Yan dito lang oh, ilang beses na ako ni-strike.
Ayun, huli. Bigay, bigay.
Nga yun. Kasi yan nga yung kumakagat kanina.
Bigay.
Hirap na pagurin mo.
M, video mo ako, M.
Natrap mo, nakatrap.
Yeah.
Okay.
Video mo ako, layo ka.
Hirap pagurin.
To, angat mo na. Maliit lang yung kagat.
Pagod na. Ano yun? Natrag mo, nakatrag.
Rap!
Guys, send ko na lang sa'yo. <laughs>
Rap! Yan yung kanina. Yan.
Ako sa akin.
Hirap pagurin na puta.
Kainin ko yan ha. Kasi ano yan eh. Walang bulate.
Kaya, angat na. Pagod na.
Boy, gagi na kawala.
Maliit lang eh.
Hindi naman sa bunganga eh.
Sa ulo.
Laki. Sayang. Nasa pato kasi.
Sayang. Okay, pag pinost mo na yun, tsaka ako na lang i-comment video mo. Okay na.
Bununat ko. Bununat niya pala.
Mabiyak.
Oh.
Ah, bumaluktot. Ayun lang.
Bununat niya.
Binaluktot. Sa laki. <laughs>
Okay lang. Marami pa yan.
Next time, next time.
Ganda ng laban, city. Wala pa, hindi pa nasagpang eh.
Hindi pala, ano, hindi pala kagat yun.
Hindi pa.
Patay lang.
Ah, kaya.
Akala ko huli na eh.
Hindi pa. Hindi niya tinamaan eh.
Feeling ko sa pagpitik ko, napabilis.
Ano na pabilis? Hindi, okay lang kasi malambot kasi yung B.
Ha?
Malambot.
Ang laki dyan! Sayang!
<laughs>
Ayos na yan.
Andyan lang yan, kakagat ulit yan.
Kala ko nakahuli niya yung bali, buko eh. Pumatag eh.
Huwag mong padadaanin dito sa gitna, Bi, ha. Kasasabit ka dun, oh.
Abangan mo ako dito. Yan yun ah.
Sayang, ang laki sana.
Ang laki.
<laughs>
Kain muna daw.
Tara. Para makapag-charge din ako.
Ano mo nga naman?
Tansi mo hawakan, Bi, huwag sa ano. Sayang, bagay, ganun talaga. Balik tayo ulit. Mamaya.
Ay!
Sa amin, doon tayo.
Bakit kumagat na ulit? Pumiglas lang.
Dumaan nakadala na naman.
Oo, pumiglas lang. Laki. Daddy Ren! Uuwi kami. Uwi tayo?
Bye-bye.
Ha? Hindi dadal, di ba?
Doon mo.
May isda.
Doon sa amin, doon sa amin.
<laughs> Sige, sige. Ito kami. So, uwi muna kami mga buddy. So, ayun mga buddy, no. Pumunta muna tayo dito sa bahay nila at kakain muna tayo. Ate, ah. Wow.
Wala. Zero pa.
Alright, <laughs> zero na.
Maghintay ka mama.
Okay, ano tayo fishing? Ilog yan. Tapos marami daw mga roho, Taiwan, saka tilapia. So, punta muna tayo doon. Makikikain tayo. <laughs> Saan ba sila? Candelaria pala yung pinishingan namin, kuya. Dito sa kabila raw pala daan. Yan, kakain muna tayo. Hi!
Nalilisin na ang eh.
Nabulabog ng bangka.
Kaya nga, dumadaan pala eh. Yun oh.
Hindi ko na ito. Kung kinakagat yung bulate.
Ay, sa gilid.
Ano laman yan? Kuya, tilapia.
Tilapia. Taiwan. Madali hulihin yun.
Tsaka lulong eh.
Masa. Dapat yung dalawahan para maganda. Hello po. Pwede po mag-bless. Hello po.
Ah, siya ba? Asa na si Mia?
Hi, ano sis?
Ah, pumasok pala. Ah, nasa daan niya pala. Alas tres. Puro sabit.
Puro. Mga pro. Chan, kamusta experience, Chan?
Ba?
Pro. Pro sabit. <laughs> Parang ang ginasa.
Wasabi.
Ay, nandun sa bag.
Full sabi.
Parang ang ginasa.
Nababantay ko sa business ni Princess. Ako na si Abby.
Yan. Pahinga muna tayo.
Ay, ginagawa mo ano eh. Sa salvage eh.
Oh, pahinga muna tayo.
<laughs> Napagod yung mga walang huli. <laughs>
Ay, may huli. May huli ko, dalawa.
Ayun. Oh, sarap. <laughs> Napagod yung mga walang huli. <laughs> Mga wala kaming huli. Ah, dami naman yan. Grabe. Sarap yun ah.
Kain.
Tayo muna tayo, pa soft drink. Hoy, tayo mga buddy. Andyan lang oh, sa ilalim lang, no?
Bahala ka, malalim kasi.
Malalim pala to. Pero at least positive na meron, no?
Pinagbakuan niya.
Kaso nababaklas talaga. Kumbaga hindi kapit na kapit kasi. Huli na sana eh. Sayang.
Ayun. May hawak ng bata.
Nandito lang eh, no?
Kaya bungat lang.
Oo, umabot.
May kumagat na eh.
Oo.
Ayun na may isa mo.
Bidbid. Yun oh, ganda. Hindi lang nadali.
Nakawit kaso di naman
Andito na kasi.
depende kung ano nasa loob.
Andito lang umabol eh, no? Ito kaya. Sayang. Huli.
Huli?
Hindi, nandiyan pa.
Ayan. Yun, sarap.
Yun. Yun. Karpa. Aray ko.
Video mo.
Tabi ka dyan.
Ah, ah.
Ay, di ba? Muntik na sa ano. Sayang, di ba yung itlog ng namaga-maga?
Ayan, karpa oh. Masa. Naku, betlog pala yung nahuli.
Putol na.
Ba, natawa pala ng karpa oh. Taiwan. Taiwan siya.
Putang ina siya.
Wow.
Sumabit na sa loob eh.
Ayun pa isa oh.
Lagyan nyo.
Oh, <laughs> ano? Puta, hindi bumaon.
Diyan, Mark, sa'yo nakasalalay ang ulam natin mamayang gabi, ano? Sabi nga ni Papa, pag wala daw nahuli, bulate ulamin mo.
Oh, <laughs> natanggal ang rada.
Uy, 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 dito ka. Hindi, wag ka na dyan. Dito ka na lang. Baka madulas ka pa. Huntog pa yung... Kinakabahan ako sa pag-asa.
<laughs> Huwag ka dyan, Bi. Yung sa akin. Aabutin.
Di ako sanay na nandito yun ano eh.
Ah, pabaliktad.
Kanino?
Alright. Fish on. Uy, butete. Ay, butete.
Tunay pa.
Tunay pa.
Nakakatri, ano, naulitan na.
Yun.
Kanina ka pa ako eh. Ang kulit mo eh. <laughs>
Latips pala yan eh.
Pag-asa pa, may pag-asa. Yan, may pag-asa ka pa.
Pakita ka. Oh.
Pang-aquarium.
Uy, pakita mo na.
Eh!
Eh.
Ayan. What's up? Ano siya meron?
Pwede ba umupo doon?
Pwede. Lakad ka pag ano.
Pwede?
Oh, basta kaya mo.
Pwede mo. Baka magagalit yung may bangka.
Hindi, kaya mo.
Oo.
Sige. Kung kaya mo.
Tanggal mo na yung bag mo para pag bumaliktad yan, di mababasa cellphone mo.
Kaya mo ha? Kaya mo. Kaya mo nga, lumakad ka. Ano, positive? Positive na negative. Doon tayo, Bi, sa may ano. Baka sumabit ka sa puno. Lalaro-laro mo ganyan, Bi, mo, pagka pinipitik-pitik mo, di ba? Andun ang agat eh. Ha?
Ay, ilan na kayo?
Kami? Anim.
Anim? Puro bidbid?
Oo.
Kabila kami galing eh.
Puro mga ganyan kalaki, ah.
Wow.
Ganyan.
Seven. Sige, tirahin mo muna yung tirahin.
<laughs> Ano?
Ay nga.
Ha?
May nadali na kayong ano?
Oo, ako nakadali na ako. Isa kawala sa akin.
Oh?
Ang laki oh, ganyan kalaki.
Ilan na huli mo talaga?
Pero nakahuli ako isa. Tapos roho, meron din doon.
Roho?
Ay, na roho. Angat ah.
Ay, silver. Ayun oh, silver. Batakin mo na, Em. Balakad nyo.
Ito lang.
May nahuli na kayo. May nahuli na kayo. Yung nahuli namin. <laughs> Sari-sari. <laughs> May ano, rohu, bidbid, tapos tilapia, tsaka yung butete. <laughs>
Konte, but have
Basta pagenggeng. <laughs> So yan, see you next time ulit sa susunod na vlog. Uwi na kami. <laughs> Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Ah, bye-bye na. Hi, te. <laughs> Bye-bye. Alright. See you next time. <laughs> Olats. Hindi, okay lang. May mga huli naman. <laughs> Alright. Bye-bye.